Nabanggit mo, ma'am, struggles, challenges. Let's talk about the challenges ng business. Ano yung mga unang na-experience ninyong challenges ni El Taco Dealer?
Actually, isa sa pinakamahirap, sir, yung maghanap din talaga ng taong tutulong sa'yo.
Okay.
Especially yung staff. Kasi kailangan in line yung gusto mong mangyari, maiintindihan ng mga tao yung plan mo and yung vision mo dun sa business. Tapos, kumbaga yung may malasakit din sila sa inyo, natutulungan nila kayo step by step, lalo na pagka nag-uumpisa. Yung makahanap ka ng, kumbaga, great mix ng personality and character na makukuha ng mga tao yung gusto mo din na customer service experience para dun sa mga magiging customers nyo. Makukuha nila, matututunan nila, and ia-apply nila. Yun yung struggle din na isa eh. Kailangan maintindihan nila yung gusto din namin as owners.
Gaano kayo katagal nakahanap ng perfect na tao for the business? I mean, yung makakatulong ninyo, makakasama ninyo. It took you how long?
Totoo niyan, sir, madaming naghahanap ng work. Pero may time na pumunta yung mga interviewin mo, then hinire mo sila, then bigla ka na lang hindi sisiputin.
Oo.
May ganun eh. Parang hindi mo maano kung ano ba, work ba talaga yung hanap or ano. Then, nag-interview ulit kami. Nakailan interview kami noon, parang nakailan set kami ng interview kasi nga yung iba, kung kailan na-hire mo na, tsaka hindi sisipot, tatawagan mo, sasagutin, bababaan ka, tatanungin mo kung interesado pa ba siya.
Saka hindi sisipot. Talaga?
Kasi binibigay mo na sa kanya yung work eh. Then, hanggang nakakuha kami ng tatlong
Tao.
tao namin na talagang dedicated sila para sa amin din, sa work nila. Tsaka hindi lang yun, may mga share sila sa amin na hindi namin alam. Then, ginagawa na namin ngayon sa resto. Like may isa kaming crew na galing sa isang fast food resto, sineshare niya sa amin yung idea. Lalo na sa standard pagdating sa resto. Kasi kami mismo wala kaming alam masyado eh pagdating diyan eh.
Oo.
Then may isa kaming empleyado din galing din sa isang food business. Yung iba namin ano, bago sa menu, idea na niya.
Ah, talaga?
Oo, so kaya sinasabi ko, dito may ano tayo, may collaboration nang nangyayari. Kasi nga sineshare nyo sa amin yung idea nyo, ideas, then kami, may binibigay din kami sa inyo na idea pagdating sa food.
Oo.
Ayun. So, napakaswerte namin pagdating sa tao.
Tao. Kumbaga sir, anong nangyari, no? You were starting this business, maliit siya. Then came your people, Itong mga taong to, hindi lang basta naging empleyado, but tinutulungan din lumaki yung negosyo. Ganun na nangyari.
Oo, sir. Parang yung ano, yung cashier namin, ganun din.
Mhm.
Sobrang ang dami niyang binabato sa amin na ideas.
Mhm.
Talagang willing silang tulungan kami.
Oo.
Yung business. Kumbaga, isa sila sa ano eh, na dahilan ba't kami umaangat din.
Oo.
Sineshare nila yung mga post namin sa Facebook na hindi naman namin kailangan, hindi namin inuutos sa kanila, pero yung kusa ba.
Mm. Mm, mm.
Tapos pagdating sa work, hindi na namin sila kailangan utusan.
Oko.
Kasi sila mismo, alam na nila yung gagawin nila. Kaya sabi ko, siguro kaya nadidelay din yung mga bago dati, yung mga na-hire na natin, baka kaya binigay talaga yung tatlo para sa atin.
Mm.